Chapter 2. Napangiwi si Jessie habang pinagmamasdan ang sarili sa harap ng full-length mirror sa silid na inookupa ni Chloe sa Montero Hotel. Napilit siya nitong isuot ang manipis, spaghetti strap dress na hanggang hita ang haba. Yun na lang ang ipinasuot nito sa kanya dahil ayaw niyang magsuot ng swimsuit. Paano niya isusuot ang mga inilabas nitong bikini na mas maliit pa kaysa sa underwear? Ang bestida nga lang na suot niya ay kinikilabutan na siyang isuot. Bumaling siya kay Chloe. Nakabikini ito na pinatungan lang nito ng sheer top. Gabi na at malamig. Hindi ba ako magkakasakit nito? Reklamo niya. Natawa ito. Mainit ang tubig sa pool. Kaso, ayaw mo namang maligo. But don't worry. Magsiserve naman ng wine and other beverage that will keep us warm. Halika rito, I will apply some makeup on you. Anitong naglabas ng makeup kit. Napakunot noo siya. Maglalagay ka ng makeup kahit maliligo ka? It's waterproof. Halika na lang dito. Kumibot ang mga labi niya. Ngunit tumalima naman siya. I want you to be extra pretty tonight. Maraming single guys sa party. You know, the best way to forget a past love is to get a new one. Kaya hahanap tayo ng kapalit ng Yuji na yon ngayong gabi. Determinadong sabi nito habang nilalagyan ng make-up ang mukha niya. Bahagya siyang napangiti sa sinabi nito, sa kabila ng dulot niyong kahungkagan sa dibdib niya. There! Gorgeous! Bulalas ni Chloe pagkatapos siya nitong lagyan ng make-up. Natawa siya. Exaggerated ka, sagot niya. Umismid ito at kumuha ng salamin at iniharap sa mukha niya. See for yourself. Napatitig si Jessie sa salamin at umawang ang bibig. Manipis lamang ang make-up na inilagay ni Chloe sa kanya. Ngunit halatang may nag-iba sa mukha niya. Bigla rin ay nakita niya ang bahagyang pagkakahawig niya sa mama at ate niya. Hindi nga lang siya kasimputi ng mga ito.
Ang galing mo! Bulalas niya. Natawa si Chloe. Dapat ang sabihin mo, ang ganda ko. Pasimpleng napahawak si Jordan sa sentido at napahinga ng malalim habang seryosong nakikinig sa sinasabi ng kanyang ama. Hindi natuloy ang luncheon meeting nila kanina dahil sa isang biglaang appointment na hindi na nito idinitalye sa kanya. Ang akala niya ay makakalusot siya sa pag-uusap na yon sa araw na yon. Ngunit nagkamali siya nang bigla na lamang siya nitong ipatawag sa opisina nito. This is an important matter, Jordan. You're already 33 and your mother and I are not the only people who are bothered by you being single. Kahit ang board of directors ay concerned sa civil status mo noon pa man. Many of the conservatives believe that it will be better if their leader is a family man. Alam ko ang kakayahan mo, subalit sila ay mas naniniwalang mas magiging responsable kang pinuno kung may sarili ka ng pamilya. They say it's good for your social status. Seryosong sermon nito. Pinanatili niyang kalmante ang ekspresyon ng mukha habang nakatingin dito. Papa, I was single when I became president of the company. At kahit kailan ay hindi ako naging responsable. Hindi ko kailangang mag-asawa para lamang mapatunayan sa kanila ang kakayahan kong pamunuan ng kumpanya. Paliwanag niya. Naningkit ang mga mata nito. A wife is a good asset for a businessman. Sinasabi ko na yan sa'yo mula pa nung 21 anyos ka, pero hindi ka nakikinig sa akin. But when you decided to get married, it became a scandal in the company. Hindi pa rin nabubura sa alaala ng mga empleyado at ng mga naging bisita sa nakaraang company party natin ang nangyaring eksena sa pagitan niyo ni Jet at nang ngayon ay asawa niya. Lahat kami, ang alam ay ikaw ang pakakasalan ni Sisi. Not that I have anything against them being together now. But that was the first time you really disappointed me, Jordan. Dapat ay ginawan mo ng paraan upang wag madungisan ang pangalan mo. After all, ikaw ang icon ng Montero Hotel and Resorts. I want this issue cleared up as soon as possible. Jordan remained composed, as he always did whenever he was in front of his father, or anyone for that matter.
So, ang ibig niyong sabihin, ang sagot sa lahat ng ito ay ang mag-asawa ko? Paglilinaw niya. Napabuntong hininga ito at bigla ay tila nahapo. Yes, at hindi lang ito dahil sa nangyari nung party. Alam mong gusto ko nang magretiro, lalo na ngayon dahil pareho na kayong nasa kumpanya ng kapatid mo. But you also know that I could not give the chairmanship to you as long as you remain single. Hindi papayag ang mga tiyuhin at tiyahin mo na majority members ng board of directors. At alam mong sa'yo ko gustong ibigay ang leadership. Maging si Jet ay iyon din ang gusto. Hindi siya sumagot. Bakit ba kasi napaka-old fashion ng pamilya Montero? Noon pa man ay naging tradisyon na sa angkan na siguraduhing pamilyadong tao ang bawat panganay na anak bago ibigay rito ang buong pamumuno sa kumpanya. Para sa mga ito, tanda iyon ng pagiging responsable. But for him, it was just a senseless tradition. He could remain single, but still take over that whole company just fine. Muli ay bumuntong hininga ang kanyang ama na tila ba nabasa ang iniisip niya. At may issue rin tungkol kay Mr. Chen. Kumunot ang noo niya. Ano ang kinalaman ni Mr. Chen sa pag-aasawa ko? Tanong niya. Hindi napigilan ang sarkasmo sa tinig niya. Si Mr. Chen ang chairman ng malaking kumpanya sa China na matagal na nilang sinusuyo upang pumirma ng partnership sa kanila para sa plano nilang pagtatayo ng Montero Hotel doon. Bukod sa kumpanya nito, malaki rin ang impluwensya ni Mr. Chen sa hospitality and tourism industry sa naturang bansa dahil sa tagal nito sa negosyong yon. Bagay na kailangan nila kung nais nilang magtagumpay sa bahaging yon ng Asya. Ngunit kalahating taon na nila itong sinusuyo ay wala pa rin kontratang napipirmahan. Lalong nagmukhang pagal ang mukha ng kanyang ama. Nasa Pilipinas sila ng asawa niya ngayon. Kaya ho kinansela ang meeting natin kanina ay dahil biglaang ibinalita sa akin ng source ko ang tungkol doon. Kaya sinundo namin sila sa airport.
I was able to make them stay here in our main branch sa kabila ng pag-aalinlangan nilang mag-asawa. Dahil nais kong mas malapit sila para makausap ng maayos. My source told me that Mr. Chen has also been negotiating with our rival hoteliers. At alam mo kung ano ang ibig sabihin nun, Jordan. Lumiliit ang tsansa nating mapapirma siya para sa partnership. We have been working this expansion for years at ayokong basta na lamang ito masayang. Seryoso ang paliwanag nito. Naalarma siya sa ibinalita nito at napadiretso ng upo. Pero bakit siya nakikipag-usap sa iba? Ilang taon na natin siyang kausap. We did our best to get acquainted with him. We tried to please them every time they visited the country. Bakit nagdadalawang isip siyang makipagsosyo sa atin? Nakakunot noong tanong niya. Naging mataman ang titig nito. Itinanong ko sa kanya yan kanina. Frankly, son, he said he has doubts about you. Hindi makapaniwalang napatitig na lamang siya rito. Noon pa man daw ay hindi na siya nakikipagnegosyo sa mga negosyanteng gaya mo. Kagaya ng mga board, he doesn't trust a bachelor to be a business partner. Palagi raw ay may kulang sa mga negosyanteng walang sariling pamilya. Hindi niya nilinaw kung ano yon. But the point is, unless you get married, he won't sign any contract with us. Nanlaki ang mga mata ni Jordan at muling napasandal sa kinauupuan niya. Nahilot niya ang sentido. It's all sounded like a joke. Find a wife as soon as possible, or I will find one myself. Take your pick. Sabi ng kanyang ama. Tumayo na ito. Patunay na tinatapos na nito ang pag-uusap nila. Naitikom niya ng mariin ang bibig at tumayo na rin. Walang salitang lumabas siya ng opisina nito. Naisuklay niya ng marahas ang mga daliri niya sa buhok. Naipagpasalamat niyang walang tao sa lobby. Kung sa bagay, lampas alas 7 na ng gabi at kanina pa nakauwi ang mga empleyado.
Ang lower ground floor ng Monterong Hotel ang tumatayong headquarters nila. Pagdating ng alas 5 ng hapon ay talagang wala ng katao-tao roon, maliban na lamang sa kanya o kung minsan ay ang kanyang ama, gaya ngayon. Hindi siya maaaring magpakita ng exasperation sa harap ng ibang tao, lalo na sa mga empleyado nila. Nakasanayan na niyang itago ang bahaging yon ng sarili niya mula pa noong bata siya at sabihin ng kanyang ama na siya ang tagapagmana nito. Napabuga siya ng hangin at akmang lalakad na pabalik sa opisina niya nang bigla ay magbago ang isip niya. Bumaling siya sa kabilang direksyon kung saan naroon ang executive elevator na humihinto lamang sa huling palapag ng hotel, kung saan naroon ang penthouse nila ni Jet. 19 na palapag ang hotel. Ngunit wala ang button ng top floor na yon sa normal na elevator sa ground floor. Ang kasunod na button sa 18th floor ay ang rooftop, kung saan naroon ang malaking pool at ibang amenities na idinisenyo upang pagganapan ng mga party ng mga taong makaka-afford niyon. Pumasok siya sa elevator at agad na pinaandar yon. Pagkatapos ng mga sinabi ng kanyang ama, nais niyang mag-isip at kalmahin ang sarili bago siya bumalik sa opisina at gawin ang naiwan niyang trabaho. Nang makarating siya sa penthouse niya, ay agad nang hinubad niya ang coat niya at kinuha ang pakete ng sigarilyo at lighter na nakapatong sa coffee table. Kapag may matinding desisyon siyang kailangang isipin, ay palagi niyang kinakailangan ang tulong ng sigarilyo upang kumalma ang pakiramdam niya at makapag-isip ng maayos. Hinubad niya ang necktie niya at baliwalang inilapag yon sa couch na dadaanan niya bago muling lumabas ng penthouse. Nagtungo siya sa direksyon ng emergency exit kung saan siya madalas tumambay sa mga ganoong pagkakataon. Napahinga siya ng malalim nang madama niya ang mas mainit na temperatura doon kaysa sa kanya. He found comfort in that place. He liked the silence and emptiness it brought. Bahagya siyang napakunot noo nang marinig ang malakas na tunog na nanggagaling sa rooftop. Marahil ay may nagaganap na party roon ng kung sinong anak mayaman. Sumandal siya sa pader at nagsindi ng sigarilyo. Humitit buga siya. His mind went back to his major problem at the moment, the issue of marriage.
Totoo ang sinabi niya kay Sisi kanina na hindi niya alam kung makakahanap pa siya ng babaeng gaya nito na handa siyang alukin ng kasal. Kaya paano siya mag-aasawa sa lalong madaling panahon na gaya ng nais ng kanyang ama at ng mga tao sa paligid niya. If worse comes to worse, he would just let his father pick some daughter of rich family to be his wife. Hindi man siya magiging kasing komportable na kung siya ang pumili sa babaeng yon, mas mabuti na yon kaysa wala. He would just treat it as a business investment. Matapos lamang ang usapang yon, bigla siyang nakarinig ng lagabog mula sa itaas. He could hear footsteps approaching. Napakunot si Jordan nang mapagtantong sa emergency exit patungo ang mga yabag. Napadiretso siya ng tayo at tuluyan ng naging alerto. Mas makabubuti kung pumasok na uli siya sa loob. But his feet wouldn't move. May bahagi niya ang nais makita kung sino ang paparating. Patunay na talagang nasa bingit na siya ng mental stress. Dahil kung nasa tamang kalagayan ang isip niya, malamang hindi niya pag-aaksaya ng panahon ang kung sino mang paparating. Then, Jordan saw a woman coming down the stairs. Kasunod niyon ay nakita niya ang paglitaw ng dalawang paa na nakasuot ng flat strappy sandals. Umakyat ang tingin niya sa makinis nitong binti, pataas sa katawan nitong natatabingan ng manipis at maiksing sundress. Patungo sa kamay nitong nakalapat sa pader na tila ba kumukuha ito ng suporta mula roon. She had creamy, light brown skin, and her dress hugged her voluptuous body like it was second skin. When his eyes went up to her full bosom, he tensed up. Namura ni Jordan ang sarili sa isip ng maramdaman niyang biglang nag-react ang katawan niya sa babae. Gayong ilang segundo pa lamang niya itong nakikita. Hindi pa yun nangyayari sa kanya kahit kailan. Physical appearance alone never turned him on before. Intelligence, confidence, and wit did. Ngunit iyon mismo ang nangyayari sa kanya ngayon. Nang mapahinto ito at marinig ang gulat na pagsinghap nito, noon lamang niya ibinaling ang mga mata sa mukha nito. Nasalubong niya ang kulay kapeng mga mata nito na may kislap ng pagkagulat. Wala sa loob na napahigpit ang mga daliri niya sa sigarilyong hawak pa rin, kasabay ng paghagod ng tingin niya sa mukha nito.
He wouldn't call the woman a stunning beauty. Ordinaryo lamang ang korte ng mukha nito. Ang hugis ng ilong, ang kurba ng mga labi nitong bahagyang nakaawang, at may bahid ng makintab na light pink lipstick. Lahat sa mukha nito ay ordinaryo, maliban sa mga mata nito. May kung ano sa mga mata nito na hindi niya mabigyan ng pangalan. At hindi niya napigilan ang sariling titigan ang mga matang yon. "Oh, I'm sorry," bulalas nito. Her voice was soft and hazy, na para bang kagigising lamang nito. Napadiretso siya ng tayo dahil sa epektong idinulot nun sa buong katawan niya. Hindi sumagot na pinatay niya ang hawak na sigarilyo at itinapon yon sa malapit na trash bin. He pulled himself together before looking at her again. Natigilan siya nang makitang nakapikit na ng mariin ang babae at nakasandig sa pader na para bang nanghihina. Napakunot noo siya. "Are you okay?" Hindi niya napigilang itanong. Nagmulat ito ng mga mata at tumingin sa kanya. Parang ito pa ang nagulat na tinanong niya ito ng ganoon. Umayos ito ng tayo. Hindi pa rin ito umaalis sa pagkakasandig sa pader at marahang tumango kahit halatang hindi iyon totoo. "Yes, sorry to bother you. I think I'm just a little drunk," mahinang sabi nito. Kumilos ito upang tumalikod at marahil ay bumalik sa itaas nang gumiwang ito at nagkamali ng tapak sa hagdan. Napasinghap ito at muntik nang napaupo sa sahig kung hindi lamang niya ito maagap na nasalo. Marahas na lumapat ang likod nito sa katawan niya. "Ay!" Marahas na usal niya. Hindi lang dahil sa muntik na nitong pagkakahulog, kung hindi dahil sa tila kuryenteng kumalat sa katawan niya nang madama niya ang malambot na katawan nito. He could feel a part of him growing hard. It was crazy. Everything that had been happening that day was crazy. "Sorry," usal nito. Bago pa niya mapagana ng maayos ang lohikal na parte ng isip niya, ay walang kahirap-hirap na niya itong pinangko. Nahikit nito ang hininga at agad na napakapit sa leeg niya.
Anong ginagawa mo? Gulat at naalarmang bulalas nito. Jordan gritted his teeth. I don't know. Tanging nasabi niya, bago walang salitang naglakad siya pabalik sa penthouse niya. Bitbit ang babae na hindi na nakapag-react dahil sa pagkagulat.